Sa mga pag-atake ng Iran sa Israel sa mga nakaraang araw, isa sa mga inaasahan ay kung paano gagamitin ng Israel ang kanilang pinakamakapangyarihang sandata, ang Iron Dome. Palagi itong kaakibat sa tuwing mayroong missile attacks mula sa mga kalaban sa kanilang bansa. Lalo na noong Abril, malaking tulong ito nang unang magpadala ng mga missiles at rockets ang Iran. Subalit ngayon, tila nagbago ang sitwasyon dahil maraming Iranian ang nagdiwang sa sinasabing kapalpakan ng Iron Dome. Gaano katotoo na walang nagawa ang Iron Dome sa ginawang surprise attack ng Iran? At gaano nga ba kalakas at nakakatulong ang sandatang ito? Ito ang ating aalamin. Sa isang malawak na pag-atake, naglunsad ang Iran ng humigit kumulang 200 ballistic missiles patungo sa iba't ibang pasilidad militar ng Israel na nagdulot ng alarma sa buong bansa at nag-activate ng mga advanced defense mechanisms nito. Ayon kay Punong Ministro Benjamin Netanyahu, nagbigay siya ng babala na ang Iran ay gumawa ng malaking pagkakamali at tiyak na makakaranas ito ng mga kahihinatnan. Isa sa naging sandalan ng Israel ay ang kanilang Iron Dome na nagsisilbing tagaprotekta ng bansa sa banta ng mga pag-atake sa kalangitan. Bagamat maraming missiles ang na-intercept ng system ng depensa ng Israel, may ilan pa ring tumama sa mga target. Ang pag-atake ay naging sagot ng Iran sa mga kamakailang pagpatay sa mga leader ng Hezbollah at Hamas. Sa totoo lang, ang Israel ay may iba't ibang sistema ng depensa sa himpapawid na bawat isa ay idinisenyo upang harangin ang mga paparating na missile sa iba't ibang taas at distansya. Ang Iron Dome, na siyang pinakakilala sa mga missile shield ng Israel, ay nilikha upang hadlangan ang mga short-range na rocket, pati na rin ang mga shell at mortar mula sa distansyang 4 na kilometro hanggang 70 kilometro mula sa pinagmulan ng missile. Ang Iron Dome ay naging pinakagamit na sistema ng depensa sa hangin sa buong mundo dahil sa dami ng mga missile na pinaputok laban sa Israel ng Hamas at iba pang militanteng grupo mula sa Gaza, pati na rin ng Hezbollah mula sa Lebanon. Pero gaano ba ito kaepektibo at kalakas? Paano ito gumagana? May mga baterya ng Iron Dome na nakakalat sa buong Israel. Ang bawat baterya ay binubuo ng tatlo o apat na launcher kung saan bawat isa ay naglalaman ng 20 interceptor missiles. Ang Iron Dome ay gumagamit ng radar upang makita at subaybayan ang mga paparating na rocket at tinataya kung aling mga rocket ang malamang na tumama sa mga matataong lugar. Pagkatapos nagpaputok ito ng mga misil laban sa mga rocket na ito, habang ang iba naman ay pinapayagang bumagsak sa mga bukas na lugar.
Ibig sabihin ng Iron Dome ay talagang mabisa at mataas ang accuracy na ma-intercepts ang kahit na anong banta sa kalangitan dahil sa himpapawid pa lamang ay nadidetect na ng radar ang mga paparating sa range nito at hindi na hinahayaan na nakakalapag pa sa lupa ang mga missiles. At kung iisipin niyo na sa dami ng missiles ng Iran ay magagawa ba ng Iron Dome na pigilan ito, ang sagot ay oo. Sa halos 200 missiles na pinakawalan ng Iran, 90% dito ay na-intercepts ng Iron Dome. May mga nakalusot man, subalit ang accuracy ng ganitong sandata para ma-lessen ang impact at pinsala ay isa ng tagumpay para sa Israel. Ang Tamir missiles nito na ginagamit ng Iron Dome para sa pag-intercepts ay tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang $50,000 bawat isa. Ang sistemang ito ay binuo matapos ang Summer War noong 2006 sa pagitan ng Israel at Hezbollah, kung saan nagpadala ang armadong grupong ito mula sa Lebanon ng halos 4,000 rockets patungo sa Israel na nagdulot ng malaking pinsala at pumatay ng maraming mamamayan. Ang Iron Dome ay dinisenyo ng mga kumpanyang Israeli tulad ng Rafael Advanced Defense Systems at Israel Aerospace Industries kasama ang ilang suporta mula sa Estados Unidos, at ito ay inilunsad noong 2011. Unang ginamit ito sa labanan noong taong iyon nang hadlangan nito ang isang rocket mula sa Gaza. Mula noong Oktubre 2023, naharang ng Iron Dome ang libu-libong rocket na pinaputok mula sa Gaza at nagagamit ng Israel kahit sa kasalukuyang sitwasyon laban sa Iran. Ang Iron Dome ay hindi lamang basta nag-intercept, ito rin ay may kakayahang magdesisyon kung aling mga rocket ang dapat harangin. Kung ang isang rocket ay nakatakdang bumagsak sa isang hindi mataong lugar, hindi ito pinapansin upang mapanatili ang mga missile para sa mas malalaking banta. Ayon sa mga ulat, tulad ng aking nabanggit kanina, ang Iron Dome ay may successful rate na humigit kumulang 90% sa pag-intercept ng mga rocket. Paano ito nakakatulong sa Israel? Ang Iron Dome ay naging napakahalaga para sa seguridad ng Israel. Sa tuwing may pag-atake mula sa Hamas o Hezbollah, ang sistema ay nagbibigay ng proteksyon at nagbabawas ng panganib para sa mga sibilyan. Halimbawa noong Oktubre 7, 2023, nang ilunsad ng Hamas ang isang malaking bilang ng mga rocket, nakatulong ang Iron Dome upang maiwasan ang mas maraming pinsala at pagkamatay. Kung wala ito, ayon sa mga opisyal ng militar, tiyak na mas mataas ang bilang ng mga nasawi.
Ang sistema ay nagbibigay din ng pakiramdam ng seguridad para sa mga mamamayan ng Israel. Maraming tao ang nakakapagmasid at nakakapagpahinga kahit sa gitna ng tensyon dahil alam nilang mayroong proteksyon mula sa Iron Dome. Sa kabila nito, may ilang pagkakataon pa ring nakalusot ang ilang rocket at tumama sa mga gusali. Nagdulot ito ng pinsala at pagkamatay. Kumbaga malaki ang tiwala ng mga Israeli sa kakayahan ng kanilang Iron Dome. Bagamat epektibo ang Iron Dome, mayroon din itong mga limitasyon. Sa mga pagkakataon na sabay-sabay o mass barrage ng mga rocket ang ipinapadala mula sa kalaban, maaaring ma-overwhelm ang sistema. Halimbawa, noong Oktubre 2023, sinubukan ni Hamas na ilunsad ang libu-libong rocket ng sabay-sabay upang subukan ang kapasidad ng Iron Dome. Sa ganitong sitwasyon, kahit gaano pa man kataas ang successful rate nito, may panganib pa ring makalusot ang ilan sa mga rocket. Bukod rito, ang pagpapanatili at pagpapalawak ng Iron Dome ay nangangailangan din ng malaking pondo. Ang bawat Tamir Interceptor missile ay nagkakahalaga mula $40,000 hanggang $50,000. Dahil dito, umaasa ang Israel sa suporta mula sa Estados Unidos para sa pondo at replenishment ng kanilang sistema. Noong 2016, nagkaroon ng kasunduan kung saan nangako ang US na magbigay ng 38 bilyon na dolyar na tulong militar para sa Israel sa loob ng 10 taon. Sa mga nakalipas na taon, ang Iron Dome ng Israel ay nakaranas ng ilang pangunahing pagbabago at pag-upgrade upang mas mapabuti ang kakayahan nito sa pagharang ng mga banta mula sa mga rocket at missile. Isang mahalagang pagbabago sa Iron Dome ay ang pagpapalawak ng kakayahan nito upang makaharap ang mas advanced na mga banta. Sa mga nakaraang taon, isinagawa ang mga pagsubok upang isama ang kakayahang mag-intercept ng cruise missiles at drones na hindi lamang limitado sa mga short-range unguided rockets. Noong Disyembre 2020, naglunsad ang Israel ng isang malawakang pagsubok na nagpakita ng kakayahan ng Iron Dome na harapin ang iba't ibang uri ng aerial threats, kabilang ang mga cruise missiles na naging isang bagong hamon para sa sistema. Ang Iron Dome ay hindi lamang nakatuon sa depensa sa lupa, kundi pati na rin sa maritime threats. Isang bagong bersyon ng sistema ang inaasahang mai-install sa mga bagong Sa'ar 6 corvette warships ng Israel. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap na protektahan ang mga interes ng Israel sa dagat, lalo na sa kanilang exclusive economic zone kung saan may mga bagong natuklasang natural gas reserves.
Gayunpaman, hindi lang naman Iron Dome ang sandata na mayroon ng Israel pagdating sa pagdepensa ng kanilang teritoryo. Nariyan din ang David's Sling. Kung ang Iron Dome ay nakatuon sa short-range threats, ang David's Sling naman ay idinisenyo para sa medium hanggang long-range missiles. Ito ay may saklaw mula 25 kilometro hanggang 300 kilometro at kayang harapin ang mas malalaking rocket at short-range ballistic missiles. Ang David's Sling ay gumagamit ng advanced technology upang matukoy at harapin ang mga mas mataas na banta. At ito rin ay may kakayahang mag-intercept gamit ang hit-to-kill technology, kung saan ang missile ay sumasalpok sa target nito ng walang warhead. Nariyan din ang Arrow 2 at Arrow 3 systems naman ay nakatuon sa pagharang ng long-range ballistic missiles, kabilang ang mga intercontinental ballistic missiles, ICBMs. Ang Arrow 2 ay dinisenyo upang sumabog malapit sa missile upang dalhin ito pabagsak, habang ang Arrow 3 ay gumagamit din ng hit-to-kill technology at kayang umabot sa altitude na higit pa sa atmosfera. Ang Arrow 3 system ay may saklaw na umaabot sa 1,500 milya at kayang mag-intercept ng mga missile bago pa man sila makapasok muli sa atmosfera. Sa huli, ang Iron Dome ay isang mahalagang bahagi ng sistema ng depensa ng Israel, ngunit hindi ito nag-iisa. Ang David's Sling at Arrow systems ay nagbibigay ng karagdagang layer ng proteksyon laban sa mas mataas at mas mabilis na banta. Ang multi-layered approach na ito ay nagpapalakas sa kakayahan ng Israel na protektahan ang sarili laban sa iba't ibang uri ng aerial threats mula sa mga kalaban nito tulad ng Hamas at Hezbollah. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng iba't ibang sistema para sa iba't ibang uri ng banta, nagiging mas epektibo ang Israel sa pagharap sa komplikadong sitwasyon sa seguridad nito.